Hey guys, ito na ang ating extreme gaming test ng Infinix Zero 30. Tingnan natin kung meron ba siyang heating issue sa mga games na tetestingin natin. Start na agad natin dito sa may Call of Duty Mobile. Nakasagad yung kanyang graphics dito at 100% tayo mag-start sa kanyang battery.
Hostiles have captured the hardpoint.
Tingnan natin after ng 1 hour na gaming kung maglalag ba siya sa may multiplayer saka sa may battle royale.
Hardpoint locked down. Friendly Shock RC is ready. Hostiles have the hardpoint.
Limang multiplayer ang ginawa namin sa kanya dito.
Hardpoint is ours.
Like na sa Infinix Note 30 VIP.
Hardpoint contested.
At yes guys, good news. Pasado siya sa minimal multiplayer na ginawa namin sa kanya.
Hardpoint lost.
Never siya naglag kahit isang beses. Itong gameplay natin ngayon is ito yung panglimang gameplay ng multiplayer. At kitang-kita naman dito na wala pa rin siyang lag kahit isa.
Hostiles have the hard is ready. Hardpoint identified. Capture the objective. Friendly Shock RC is coming. UAV online. Hostiles have captured the hardpoint.
Siyempre tetestingin natin sa may battle royale, sa may sagad na graphics din niya. Super slight lang siya nag-frame drop dito guys. Pagka smoker lang yung gamit natin. Pero overall wala naman siyang problema dito sa may Call of Duty Mobile. Sa may diretsong 1 hour na gaming sa kanya, solid naman ang performance niya. Hindi siya katulad nila Tecno Camon 20 Pro 5G at Infinix Note 30 VIP na ilang game lang sa may Call of Duty Mobile is naglalag na agad. At after nga ng 1 hour na gaming dito is habang naka-mobile data, sa may sagad na graphics nga niya, is 17% lang yung nabawas sa kanyang battery. Pwedeng pwede na. At saka sa may temperature naman niya is naging around 40 to 42 siya dito sa may Call of Duty Mobile. Sa Mobile Legends naman, sure ball na to guys na wala siyang kahit isang lag dito dahil marami namang smartphone na super optimized sa game na to. Supported siya ng parehong ultra graphics at refresh rate dito guys. Maganda talaga pang gaming ang Dimensity 1100 5G, extra Dimensity 8020 5G na processor. Yes guys, luma na yung processor na to dahil nga parang 2 years old na siya. Pero at least mas pinangumura na nga siya ni Infinix na kahit luma na, still napakaganda pa rin pang gaming ngayon. Kaysa sa mga bagong smartphone ngayon, like ng bagong Redmi Note 12 Pro 5G na mas mahal pa dito pero mas mahina pa siya. Naalala ko pa dati guys, si Redmi Note ang pinakamagagandang specs sa mga itong presyo. Ang kaso si Redmi Note 10 Pro na pala, ang huling smartphone ni Redmi na merong pinakasulit na specs dati. At sila Infinix at Tecno na talaga ang bagong budget friendly ng mga smartphone ngayon na merong mga magagandang specs. Ang matindi pa nga dito ay super discounted yung presyo niya ngayon dahil nakasale siya ng 12,000 lang sa may Shopee na merong 15,000 na SRP. Mas magugustuhan mo to sa mga smartphone na merong Dimensity 8050 dahil mas stable nga siya sa may gaming, itong Dimensity 1100. Saka sa performance wala naman silang halos malaking difference dito like sa may Mobile Legends. After ng 1 hour gaming nga dito is 20% lang yung nabawas sa kanya at di rin siya masyadong uminit. Halos same pa rin siya ng temperature sa may Call of Duty Mobile kanina na around 40 to 42.
Does this come with instructions?
Dito naman tayo sa pinakamabigat na game, sa may Genshin Impact. Nilagay ko siya sa may high na graphics at sa may 60 FPS na gameplay. Ito yung sample niya guys.
Come a little closer. No escape! Come a little closer. You're in for a little shock. Come a little closer. You've been a naughty boy.
Kitang-kita naman siguro dito na talaga naman napakasmooth niya sa game na to. Na kahit isang oras na diretsong gaming sa kanya, is halos wala talaga siyang lag guys. Tapos partida pa, galing pa nga tayo sa may Call of Duty Mobile kanina, saka sa may Mobile Legends. Tapos nga ngayon dito sa may Genshin Impact. Almost 3 hours na tayo naglalaro sa kanya. Masasabi ko guys na mas maganda talaga sa may gaming itong bagong Zero 30 compare sa may Note 30 VIP. Yung konting overclock sa may processor ni Note 30 VIP na dapat mas magbibigay ng extra performance sa may gaming, yun pa yung nagiging dahilan para mas mag-init siya na mas mabilis. At alam na natin kung ano pa mangyayari pagka nag-init yung smartphone natin ng sobra. Kaya sa case itong Infinix Zero 30, mas marirecommend ko to over kay Infinix Note 30 VIP, lalo kung hindi naman sa inyo mahalaga ang bypass mode. Katulad ko, never ko naman ginamit ang bypass mode sa may gaming. At after ng 1 hour gaming sa may Genshin Impact, from 63%, naging 37% na lang siya. 26% yung nabawas sa kanyang battery. At sa may temperature naman niya, is naging around 40 to 42 pa rin yung kanyang temperature dito. Kaya still guys, napakasolid niya sa may gaming. Bonus ko na tong Wild Rift, ito yung kanyang gameplay dito. Umaabot naman siya ng 120 FPS sa may gameplay niya, pero bumababa rin yung kanyang FPS dyan. Pero okay pa rin naman dahil smooth pa rin naman siya para sa akin. Kaya kung naghanap ka ng bagong smartphone ngayon na merong magandang design, talaga naman premium guys ang design. Sigurado hindi kayo mabibigo dito sa may Infinix Zero 30. Hindi lang to sa may gaming malakas, dahil ibang usapan din sa may camera niya. Dahil sigurado magugustuhan nyo rin to. Nasa 20% po yung natira sa kanyang battery after nga ng 4 hours na gaming sa kanya. Ibig sabihin makakapaglaro ka pa ng isang oras sa may Call of Duty Mobile dyan. Kaya solid din yung kanyang battery para sa akin. Average naman yung 5 hours na non-stop na gaming dito na naka-mobile data. And yes guys, wala akong nakitang heating issue sa kanya dito. Dahil napakaganda ng performance niya sa mga games na tinesting natin. Like na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.